Ang Malacañang sinabihan po ang dating mambabatas na umuwi na sa bansa at harapin ang mga alegasyong ibinabato laban sa kanya. Kaugnay niyan, may nakalap pang report si Bombo Annalise Soberano.
Mariing pinabulaanan ng Palasyo ng Malacañang ang naging paratang ni dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co laban kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ayon kay Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez, walang batayan ang mga paratang na ibinabato laban sa Pangulo. Binigyang diin ni Gomez na mismo ang Pangulo ang naglantad ng mga iregularidad at nagsagawa ng mga hakbang upang papanagutin ang mga sangkot, mabawi ang anumang nawalang pondo at maisaayos ang sistema upang maiwasan ang pag-ulit nito. Hinikayat ni Gomez ang dating mambabatas na umuwi sa bansa at sumpaan sa harap ng mga otoridad ang lahat ng kanyang mga pahayag. Pakinggan natin si Presidential Communications Office Secretary Dave Gomez sa kanyang talumpati.
These wild accusations are completely without basis in fact. All the charges leveled against the president are pure hearsay. Let us not forget, President Marcos Jr. himself exposed all these flood control anomalies and has taken numerous steps since to ensure that the guilty are brought to justice, the stolen wealth recovered, and the system is fixed to avoid any of this from happening again. Rep. Zaldy Co should come back to the country and sign everything he said under oath with the proper judicial authorities.
Mariing itinanggi naman ni Department of Budget and Management Secretary Amenah Pangandaman na may anomalya o panghihimasok ang Office of the President sa proseso ng Bicameral Conference Committee kaugnay ng pambansang budget. Paliwanag ni Pangandaman, ang lahat ng pondo o appropriations na iniuutos ng Pangulo ay malinaw na nakapaloob sa National Expenditure Program na mas kilala bilang President's Budget. Paliwanag ni Pangandaman na sa sandaling maisumite sa Kongreso ang National Expenditure Program, ang mga mambabatas na ang may ganap na kapangyarihan sa deliberasyon at pagbalangkas ng pinal na pambansang budget. Pakinggan natin si Secretary Amenah Pangandaman.
All appropriations ordered by the President is already in the National Expenditure Program. That is why it is called the President's Budget. So we reject any insinuations about it. The BICAM is purely under the power of the legislature. We respect and strictly follow the budget process, and all our actions are above board. Kung maaalala niyo po ang proseso ng budget, ginagawa po ng executive ng 6 na buwan ang ating President's Budget and National Expenditure Program. Ayon sa Konstitusyon, we have 30 days after the State of the Nation Address para isubmit ang National Expenditure Program sa Kongreso.
At ayon din sa konstitusyon, pagkatapos natin masubmit po ang budget sa Kongreso, magkakaroon po tayo ng briefings, di po ba? So ginawa din po yan ng executive para maexplika po kung ano ang laman ng President's budget at ng National Expenditure Program. Pagkatapos po nun, magde-deliberate na po sila. Wala na pong role ang Office of the President, ang executive sa BICAM.
Inihayag naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro na isinusulong ng administrasyon para mapanagot ang mga umano'y sangkot sa korupsyon at maanomalyang proyekto sa flood control. Sinabi ni Castro, lumitaw sa imbestigasyon ang pangalan ni dating Representative Co dahil sa mga umano'y ebidensya, testimonya at mga ari-ariang iniugnay sa kanya. Dagdag pa ni Castro, ang mga pahayag ni Co ay nag-iwan ng mas maraming katanungan kaysa kasagutan at tinawag niya ito na imbento at walang ebidensya. Hamon ni Castro kay Co, harapin ang mga kaso sa Pilipinas, patunayan ang kanyang mga alegasyon sa ilalim ng panunumpa. Sinagot naman ni Undersecretary Castro ang mga tanong hinggil sa umano'y tell-a-lie accusation laban sa administrasyon at kung sino ang posibleng nasa likod nito. Bagamat tumangging magbigay ng pangalan si Castro, nagbigay din siya ng mga pahiwatig. Sinabi ng opisyal, posibleng nanggagaling ang mga paratang sa mga obstructionist, destabilizers, o baka lumiit na talaga ang mundo ni Zaldy Co dahil siya mismo ang naipit sa mga aksyon na siya ang gumawa. Pakinggan natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
<laughs> Mahirap magsalita, pero minsan kayo mismo mag-iisip, sino kaya ang nasa likod nito? Yung mga obstructionists, destabilizers, o lumiliit lang siguro talaga ang mundo ni Zaldy Co dahil siya po mismo ang naiipit sa mga aksyon na mismong siya ang
Samantala, hiningan din si Castro ng reaksyon sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na umano'y paranoid na raw ang administrasyon, lalo na sa gitna ng mga nagaganap na kilos protesta at sa umano'y pagsalungat niya sa sinasabi ng Pangulo tungkol sa estado ng ekonomiya ng bansa. Ipinaliwanag niya na natural lamang maging mapagbantay ang administrasyon kapag may mga ulat o usap-usapang may grupong nagtatangkang pabagsakin ang gobyerno. Ipinunto ni Castro na hindi dapat balewalain ang mga ulat, lalo na ang planong pabagsakin o destabilization laban sa pamahalaang Marcos. Pakinggan natin muli si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Paranoia. Ang paranoia, sabi po nila, ay direct cause ito ng emotional outburst, meltdown. Hindi po nagme-meltdown ang ating Pangulo. Nagkataon lang po, syempre po, kapag ka po may mga issue, may nababalitaan, may mga nagre-report na di umanong may gustong magpabagsak sa gobyerno, ano po ba ang dapat gawin ng gobyerno? Matulog? Manahimik?
Mag-relax. Kailangan po ito mamonitor. Hindi naman po ibig sabihin na ito ay may katotohanan, but still,
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacañang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.